Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi si Philip Salvador o si Herbert Bautista ang gaganap na dating Senador Ninoy Aquino sa pelikulang Martyr or Murderer, ang sequel ng pelikulang Maid in Malacañang, kundi si dating Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso. Iyan mismo ang rebelasyon ng sumulat at direktor nitong si Darryl Yap sa kanyang latest Facebook post nitong Biyernes ika-18 ng Nobyembre. "Isko Moreno as Ninoy Aquino," saad ni Yap sa kanyang caption. "The Filipino is worth dying, inside. #MoM2023, #MoM, #MartyrorMurderer." Kalakip ng post na ito ang litrato ni Isko kung saan makikitang hawak na niya ang script bilang si Ninoy Aquino. Kaya naman agad itong nagtrending sa Twitter at maraming kakampink ang nasuka kay Isko. Noong Martes ika-15 ng Nobyembre, nagpost si Yap na mayroon na siyang gaganap na artista para sa papel ni Ninoy. Matatandaang naging usap-usapan sa social media ang unang patikim ng direktor sa gaganap sa papel ng dating senador matapos ang pagbabahagi ng isang artwork na kahawig ni Philip Salvador, ang dating karelasyon ni Kris Aquino na anak naman ni Ninoy. Si Philip ay ang ama rin ng panganay na anak ni Kris na si Joshua Aquino. Samantala, mananatiling Young Bongbong Marcos sa pelikula ang aktor na si Diego Loyzaga.